Nagdala ng kilig at saya ang Pulang Araw actors na sina Barbie Forteza at David Licauco, na kilala rin bilang ang love team na Barda, sa naganap na Kadayawan Festival sa Davao. Ipinagdiwang ng Davao City ang kanilang ika-negatibo tatlumpu't siyam na Kadayawan Festival nitong nakaraang weekend. Ang Kadayawan Festival ay isang anual na selebrasyon ng Davao para magbigay ng pasasalamat sa mga natanggap nila mula sa kalikasan. Paraan din ito para ipagdiwang ang kultura ng Davao City. Tingnan sa video na ito kung paano pinasaya at pinakilig nina Barbie at David ang mga kapusong Davaoeños. Kadayawan Festival. Bago pa magsimula ang Kadayawan Festival ay nagpakilig na sina Barbie at David kasama ang ilang batang Davaoeños. David Licauco. Naghatid ng magandang performance ang pambansang ginoo na si David Licauco para sa mga dumalo sa naganap na Kadayawan Festival. Walang kapantay na kilig. Walang kapantay na kilig din ang ibinigay ni David para sa kanyang fans. Bringing the house down. Pinahanga ng husto ng pambansang ginoo ang mga manonood sa kanyang naging performance at pinakilig naman ng kanyang good looks ang ilan sa kanila. Barbie Forteza. Nagbigay rin ng kahanga-hangang performance si Barbie Forteza sa pagdiriwang ng tatlumpu't siyam D E Kadayawan Festival. Pretty and bubbly. Ginawa ring mas masaya ng Kapuso Primetime Princess ang selebrasyon dahil bukod sa pagiging pretty niya, ipinamalas din ng aktres ang kanyang bubbly side sa kanyang performance. Spectacular performance. Talagang hinangaan ng mga Davaoeños ang spectacular performance na hatid sa kanila ni Barbie sa naganap na Kapuso Fiesta. Team Barda. Siyempre, nagbigay rin ng nakakakilig na performance na magkasama sina Barbie at David na kilala rin bilang Team Barda. Charming Love Team. Ngunit kahit gaano ka-sweet ang Barda, ipinakita rin nila ang kanilang funny side sa stage, patunay ng kanilang pagiging charming na love team. Lucky Fans. Ilang lucky fans din ang nakasama nina Barbie at David sa stage. Maraming salamat. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap kina Barbie at David, mga kapuso. Hanggang sa ulitin.